Hello, hello, mga kalapatids. Good morning, good afternoon, good evening. Ito tayo sa Tampa, Florida. Ito yung mga birds natin na band na sila. Parents nila yan, yung mga Jellema pair natin. Mga extreme long distance or AKA marathon birds. Baby nila yan. Mga 3 weeks. Pupunta na yan dun sa mga isang OLR na sinalihan natin dito sa States. Ito na yung dalawang baby, yung sa likod. Laki na nila, no? Halos sing tangkad na nila yung tatay nila. Kay ano naman, Thomas Whistling naman mga ito. Ito bloodline nito tatay, yan sa gitnang yan. Ano yan, Best Kittle. And then yung nanay nila, ayan. Si Greek God naman bloodline yan. Mga ano yan, extreme long distance din. Ayan, dito naman yung Gabby birds natin, Gabby Van Denabiel. Yan yung baby nila. And ito naman ang old blood natin ito, yung mga original na colony natin. Yung parents nito, Huben and Jansen. Huben yung male, Jansen yung female. Ayan yung magulang. Ayan yung Huben, ayan yung Jansen. Ayan. Ready na mangitlog ulit. <laughs> Okay, thank you, thank you mga kalapatids and kapwa pigeon fanciers from all around the world. Don't forget, like and subscribe para sa mga upcoming na raffles natin. Cash prizes, mini lofts, and once in a while, mga pair na imported. With pedigree sa mga yan na hindi certificate, with pedigree. Okay, thank you so much.